Hello guys, good afternoon sa inyo, magandang hapon sa inyo. Nandito ngayon si PAPA LON sa Manila Bay Phase 3. Dito sa pinakadulo tayo dito kasi ito naman yung Cultural Center. Yan dyan. Ayan ang ibon guys, ayan oh, napakaganda. Ayan, laki. Mabait mga ibon rito guys, lumalapit kasi ito sa tao. Pag binigyan nyo ng pagkain, mga isda, ay lumalapit sila. Ayan. Yan ang kagandahan kasi hindi sila mailap sa tao. Marami yan dito, nandito lang yan sa mga kahoy. Nakadapo. Ayan, napakagandang view talaga dito. Shout out sa lahat ng ating mga subscriber. Shout out nga pala kay Kuya B. Ayan. Tapos kay Rex TV, ayan, shout out sa inyo. Papa Rex TV. Ayan, napakagandang tanawin. At nandito tayo ngayon. Ayan yung mga yate. Dito lang tayo sa likod ng Phase 3. Nandito tayo sa Manila Bay din. Yan yung mga tawag dito, yung mga yate na napakarami. Ayan o, lapit natin sa inyo. Ayan. Napakagandang tanawin. Ayan. May mga namimingwit. Ayan mga guys, mag-ikot-ikot tayo dito. Maggala-gala naman si Papa Lon dito. Ayan o. Wala tayong makita dito ng mga ibon kasi. Magandang mamasyal dito guys oh. Ang lamig. Ayun yung mga ibon oh. Ang dami oh. Ayan sila. Ayan sila nakadapo oh. Ayan yung mga ibon. Ayan oh. Napakarami. Ayun pa yung iba oh. Katago sa mga ayun na napakarami sila. Ayun pa oh, ayun oh. Ayan, di ba? Mababait sila sa tao, hindi sila lumalayo. Ayan. Ngayon, ayan yung Go Navy plate. Yung kanilang headquarters. Ayan sila oh. Ang ganda oh. Ayan. Lakad-lakad tayo dito. Ayan, mga estudyante nagpa-practice.
Yan. Ang lalaki ng mga building tataas. Yan, nakauwi naman dito si Papa Lon sa Manila. Galing tayo ng Laguna. At maggala-gala naman si Papa Lon. At abang-abangan nyo na lang guys yung ating pagbabago ng ating content kasi hindi pa naman tayo nakapunta sa Cavite. Kaya hindi pa tayo makapag-umpisa sa ating sinasabi sa inyo pagtulong sa ating mga kababayan. Ayan. Napakaganda oh. Ayan, matraffic. Ayan. Ayan yung PICC. Ayan, napakaganda. Matraffic. Ang ganda ng mga kon rito, parang sa ibang bansa ka lang oh. Yung mga halaman dito. <laughs> Kaya napakagandang tanawin dito. Lakad-lakad muna tayo dito. Yan, ha, traffic. Yan, ang ganda ng mga plaza dito. Ayan. Okay guys, samahan nyo na tayo. Papunta naman tayo doon sa phase 3. Pero nandito lang tayo sa likuran yan. Ayan mga guys, oh, napakasarap maglakad dito dahil malamig. Dahil mapuno kasi, ang daming kahoy. Ang ganda ng tanawin dito. Ayan. Sarap maglakad. Parang mabilis kayo kanina, matraffic. Ayan, ngayon, mabilis yung takbuhan sa sasakyan. Andito tayo ngayon sa phase 3 na. Ayan, naglalakad. Sarap maglakad dito. Lakad-lakad si Papa Lon.
Ayan. Sarap maglakad dito. Napakaluwag ng traffic dito. Hindi siya matraffic. Hindi kagaya doon sa kabila. Kasi stoplight kasi yan doon. Kaya matraffic. Ayan mga guys, oh. Ayan yung water pumping nila dito. Yung kita niyo naman yung nakakulay blue ayun, oh, sa dulo. Ayan. Diyan sinasala yung mga tubig na marurumi. Bago lumabas yan, diyan muna dadaan sa water control. Ayan, may mga foreigner na nakasakay sa kabayo. Ayan, oh. Ayan, sakasakay sa kalisa. Ayan, ayan yung water control. Na pag binitawan yan, lalabas sa dagat ay marapan yan, malinis. Malinis ang tubig. Ayan. Ang ganda ng mga puno dito. Ayan, yung mga building, oh. Sa taas. Di ba? Kagaya niyan, yung sa mga puno sa kahoy, maganda. Ayan, yung mga paligid. Ayan, oh. Kaya na lang bulok na ang bubong sa kabila, ayan, oh, na baklas na, oh. Na kinalawang na rin. Ayan. Ayan. Ayan, ganito ang kaganda rito yung pasang pan guys. Manila Bay. Daming mga basura, oh. Ayan, oh. Kinakalat lang nila. Kawawa naman yung maglilinis dito. Doon, malinis na doon sa kabila. Pero dito, madumi, daming plastic, mga baso. Ayan, malinis dito, oh. Ayan. Andito tayo sa phase 3. Naglalakad-lakad muna tayo dito. At may update ko kayo rito ngayon. Mamaya tayo tatawid dyan. Pero hanggang dito lang tayo dyan sa kabila. Ayan mga guys, oh. Nandito tayo ngayon. Ayan mga guys, oh. Nandito na tayo sa phase 3. Ayan yung view sa mga building dito. Ang ganda. Diyan tayo dadaan mamaya guys sa pag-uwi. Pakita ko lang dito sa inyo yung dulo nito. Tapos uwi na tayo.
Ayan. Bilis na mga ano, sasakyan. Ayan, nandito tayo sa Roxas Boulevard, Phase 3. Along panto guys ha, along papunta yan doon sa kabila, papunta yan doon. Na papunta ay Quirino Avenue. Yan yung tawag dito, yung Saranggola. Ayan mga guys, oh. Dami mga yate dito. Oh. Diba? Makikita nyo naman siguro. Ayan. Nandito pa rin, nakatambak pa rin yung mga buya. Ayan kasi yung mga kahoy, nakatambak yung mga kahoy. Yan yung mga naglutangan, ayan pa rin. Nandiyan pa rin sa dulo yung, sa gilid yung mga basura ng mga tawag dito, plastic, saka tawag dito yung water lily. Ayan. Ito ang view. Okay guys, putulin ko na to, tayo uwi na. Tatawid ako dyan. Maraming salamat sa manonood nito sa ating video. At abang-abangan nyo na lang din sa ating pagbabago ng ating content kasi hindi pa tayo na-destino sa Cavite. Okay guys, putulin na ni Papa Lon. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye!